Ito ang issue, no? Ah, sabi ho ninyo, ah, pagdating doon sa the Netherlands, dapat siya muna, ah, kung ano ha, kung hindi ididiretso doon mismo sa, sa court, no, para iharap itong si dating Pangulong Duterte. At maaari siyang tanungin kung naging tama ba yung pinagdaan ng proseso bago siya mailipad doon sa the Netherlands. So, ang tanong nga po dito ng marami, tama ba ang pinagdaanan itong proseso? Kasi sinasabi ng iba, number one, eh wala naman tayong extradition treaty sa the Netherlands. Number two, dapat daw noong uh, inaresto ang dating Pangulo, dumaan muna siya dito sa isang competent court para abisuhan ang korteng ito na eto ha, kami sa Interpol ay may inaarestong Pilipino at itong Pilipinong ito ay deprived ng kanyang liberty because of this arrest warrant at siya ay aming dadalhin. Kumbaga magpapaalam muna dapat sa local court dito yung Interpol bago ilipad patungo po ng the Netherlands yung subject.
Mm. Medyo mix yan ng, uh, una, kailangan natin alamin kung ba, paano at anong legal basis, kung bakit in, in, uh, in, in-implement yung warrant or paano in-implement yung warrant.
Mm. Mhm. Mhm.
Kasi kung ayon sa Rome Statute, yung nabanggit kong proseso. Kung ayon sa extradition, may iba pang proseso.
Mm.
Ang extradition request ay posibleng nanggaling sa any of the member states of the I C C. May ibang kaitsurahan ito eh, dahil yung one hundred twenty-five member states ha, ng I C C ay pwede, isa doon, pwedeng nag-request sa atin.
Okay.
At doon sa one twenty-five na yon, parang may fifteen tayo nakapartner eh, sa mga extradition treaties. Isa dyan na nagsabi lang na, uy, pwede mo bang i-request naman na huli mo naman to.
Opo. Mm.
May, may itsurahan ito na hindi lang legal, kundi also political.
Mhm.
Kaya uh, may punto din naman si, si Vice President Sara Duterte na talagang kailangan ihaharap sa korte whether under the Rome Statute or under extradition processes.
Mhm.
Pero posibleng may substantial compliance, particularly sa Rome Statute, kung sa Netherlands mangyayari yung uh, verification ng korte. Doon ang magiging local court.
Mm. Mhm. Opo. So, kumbaga ma'am, uh, it is safe to say na hindi pa nakakasiguro dito ang Marcos administration na talagang itutuloy siya o siya'y haharap sa I C C at uh, doon siya muna uh, ma-detain kasi baka posible mahanapan ng butas o ma-question yung legalidad ng kanyang pagdinaan ng pag-aresto sa Pilipinas.
May posibilidad. Uh, hindi ko uh, uh, i-disclaim yan.
Mhm. Mhm.
May posibilidad.
Mhm. Mhm.
Pero ang Konsepto kasi ng, kumbaga, ano mas mabigat na dapat maganap, matrial siya.
Mm.
At kung malalang malala yung violation ng constitutional rights at or international criminal law rights, eh dun lang parang, o sige, uh, pakawalan yan dahil grabe yung paglabag ng kanyang karapatang pantao.
Mm. Mm. Mm, mm.
Lahat ng akusado sasabihin yan eh. Hindi niyo ko binasahan, or hindi ko narinig, or hindi niyo ko binigyan ng papel.
Opo, opo. Mm. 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 Mhm.
Pero kung ma, uh, ma-offset nun, ma, yung bigat ng, ah, pero narinig mo naman right after. O, di ba, may hawak kang papel. Oo, kaya lang, di ko naman binasa. O, ikaw na yung may kasalanan. So, may mga ganong insidente na talagang pwede mong ikutan, pero in the end, ganun ba kabigat?
Mm. Mhm.
Ganun ba kalala?
Mm.
At dito magwe-weigh in, dito ang eksena ng Supreme Court natin.
Opo, opo.
Yan.
Mm.
Uh, ini- inaabangan namin yan kung anong sasabihin nila. At pangalawa, kung anong magiging proseso doon sa The Hague. Kasi kung under the Rome Statute required yung dadalhin ng local court, uh, interesting kung ganun nga ang magaganap kung sa Netherlands court o kaya dito sa uh, I C C mismo yung magde-determine ng kanyang identity, et cetera.